Muling patutunayan ng mga barangay na sila ay henyo dito sa wild card round ng Gimme Five.
Gimme five. Sa Sabado na, magkakaalaman kung alin barangay ang mangunguna sa pautakan at mag-uuwi ng two hundred thousand pesos plus one hundred thousand pesos para sa kanilang barangay project. So mark your calendars, April five, Gimme five, laro ng Barangay Henyo Championship.
Yun, eto na ang mga barangay na aabangan nyo sa championship. Eto po, panoorin nyo.
Ayun na.
Aha. Ayan, one, two,
Barangay Bilibiran ng Binangonan Rizal, Barangay Tatala ng uh, Binangonan, Barangay Pinagkaisahan ng Makati, Barangay Tuktukan, Barangay Palangoy ng Binangonan at Barangay Santa Lucia, Pasig City.
hmm. Aha.
Pero may isa pang bakante.
Ayan, oh.
Sino kayang, uh, alin kaya barangay ang mapupunta dyan? Kaya good luck.
Okay.
Present ang ating tech- technical committee na technical, ang ganda talaga naman.
Ayan, oh.
Ang mga reyna ng Eat Bulaga, Maine and Alan Kay.
Technical ba?
Oh.
Technical.
Ay! Players, linawan nyo lang at lakasan ang boses kapag kompleto ang hinihingi in the board. Panalo kayo ng five thousand pesos!
And Team Studio, meron din po kayong chance manalo basta no coaching, mga Dabarkads. Good luck, Barangay Henyo.
Good luck!
Present din si Lola Belen.
Yo. Up. Hi, Lola.
Mayong udto Dabarkads at sa mga barangay, henyong nagbabalik para sa wild card round. Ilang tulog na lang. Championship na. Woohoo! Bago tayo maglaro, batiin ko lang si Vic, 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 happy birthday. Mwah, mwah, chop, chop, ha ha ha, barangay. Alam nyo na ang laro. Ang bilin ko, galingan nyo para sa dalawang daang libong piso at para sa barangay nyo. Sukol, sukol.
Binati nyo nga si Vic, tinadtad nyo naman. <laughs> China, chinap-chap eh.
Mwah! Mwah!
Sinapchap ako.
Okay, oh, thank you.
<laughs>
Okay, kilalanin na natin yung unang barangay na maglalaro. Ito sila, Roll V D R.
Andito na muli ang Barangay Pinagpala, ang Barangay Landayan, at handa nang bumalik ang Team Bantay Kalusugan. At sa pagkakataong ito, hindi kami papayag na matalo pa, kaya humanda kayo!
Sila mga barangay health worker ng Barangay Landayan, San Pedro, Laguna, mga bantay kalusugan. Bago po natin sila makilala, paalala lang sa Dabarkads, kasama po natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Hi po, parinig ng energy! Wow! Andito ulit si Ate Meng.
Uy, Mengay, kamusta ka naman?
Mabuti naman po.
<laughs> Mengay, sino maglalaro ngayon?
Ah, ang, ang, mag, magandang tanghali Po, Dabarkads, narito po ang aming team Ba- Bantay Kalusugan.
Ah, ah,
Ang mang- aming team ay si Mau, Chel, Myra, Sheila, Leia, and Kuya Lloyd!
In fairness, ha, iisa lipstick ninyo, ha.
Yeah! Same shade lahat.
<laughs> Pwesto na po tayo.
Pwesto. Oo.
Okay.
Oo. Oo.
Ano na?
Okay, no coaching, no movements.
Sino din eh. Okay. Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Bagay, bossing.
Okay. Bagay. Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five, the bagay. Karaniwang sinasakyan na dahilan para mahilo at masuka ang tao.
Mm-hmm.
forty-five seconds, go.
Ferris wheel.
Pass.
Barko.
Roller coaster.
Okay.
Eroplano.
Yan, lakas ang boses.
Bangka.
Mau.
Helicopter.
Bus.
Myra.
Jet plane.
Sheila.
Pass.
Last one.
Pass.
Pass.
Bus.
Bus pa yung sinabi, no?
Pass. Kabayo.
Jet.
Bus.
Tama raw.
Oh, bus na
Tama raw. O, tama raw.
Jeep.
Jeep.
Tricycle.
Isa na lang.
Boat.
Caterpillar.
Wow.
Pass.
Isa na lang, isa na lang.
Pass.
Dali. five thousand, oh. Isa na lang.
Pass.
Tricycle, hindi naman.
Nakadalawang banggit na yung tricycle. Wala yung tricycle eh.
Aha.
Yung number three, para sa studio audience. Unahin natin si Karen.
Ito po. Mami, ano po sagot nyo?
Kotse.
Kotse. Ryan.
Yes, Ma'am Alan. What's your name, ma'am?
Teresa.
Teresa, ano sagot mo?
Taxi.
Taxi. Karen.
Ito po.
Ay, Miles.
Ma'am A K, sagot po ni Tatay Perry ay?
Truck.
Truck daw po.
Truck. Maine.
Mami, ano po ang sagot ninyo?
Roller, roller coaster.
Roller coaster po.
Ay, meron na.
Roller, nasabi.
Roller coaster. May tumama.
Ha?
Bigay natin number three.
Meron na raw eh.
Car.
Kotse.
Kotse.
Yeah! Ang saya-saya niyo po! Congrats!
Tuwa si Karen.
Ako ba yung natuwa, bossing?
Barangay Landayan ng San Pedro, Laguna, four points para sa inyo. Good job.
Simple-simple lang pala, kotse. Ito na yung susunod na barangay. Panoorin natin. Roll it!
Kami ang Barangay Pangulo, Malabon City, sa pagbabalik ng aming mga lupon, tiyak na tiyak kami ang aabante sa susunod na level. Kaya pag Barangay Pangulo, tiyak panalo! Panalo, panalo, panalo!
Mga award-winning lupon ng barangay, Barangay Panghulo, Malabon City.
Grabe, ang saya-saya niyo naman! Yes!
Mga award-winning lupon niya mga yan. Ano po ba ibig sabihin pag award-winning ang lupon?
Uh, out of doon kasi sa twenty-one barangay sa Malabon, uh, kami po uli ang napili para maging number one sa buong twenty-one na barangay po.
Eh dito sa Gimme five, magiging number one?
Yes!
Abangan natin yan. Sino po maglalaro?
Ayan, muli po naming uh, magandang tanghali, Dabarkads. Muli ko pong pinapakilala ang aming manlalaro, Lupon Christina, Lupon Edgar, Lupon Eric, Lupon Mina, at Lupon Mark.
Yes. Good luck po, pwesto.
Okay. Wala si Patty.
Mga Lupon.
Wala si Patty.
Pati Lupon.
<laughs> Pati Lupon.
Okay. Choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar, pagkain.
Lugar po, boss.
Lugar. Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na lugar. Bayan o probinsya Na nagsisimula sa B A.
Up. Ba. Okay.
forty-five seconds, go.
Batangas.
Batangas. Pass.
Bataan.
Bataan.
Batanes.
Batanes.
Baler.
Baler. Edgar.
Pass.
Isa na lang.
Mina.
Bataan.
Tapos na.
Meron na.
Eric.
Pass.
Bacolod.
Bacolod. Wala.
Balisan.
Aha.
Pass.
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 Aha. Eric.
Pass.
Pass.
Banawe.
Banawe.
Isa na lang.
Baguio.
Baguio. Mina.
Pass.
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 Pass. Isip. Rina.
Pass.
Pass.
Balik, balik.
Pass.
Oh, yan.
Baliwag.
Baliwag.
Pass.
Baler.
Ano yung huli? Ano yung sinabi yun? Baler! Ayun, oh.
<laughs> Meron na yung number four eh. Yung number five ang wala eh.
Up. Ano kaya?
Pamigay ulit natin sa studio audience. Miles, ikaw mauuna this time.
May clue na eh.
Ma'am Vicky, sabi po ni Tatay Casiano ay Basilan.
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 Karen.
Ito po, Mami, ano po sagot?
Bacoor.
Bacoor.
Oh, Bacoor.
Pwede rin.
Ryan.
Wala
Yes, Ma'am Alan. What's your name?
Bading.
Jackie, ano sagot mo?
Babuyan Island.
Babuyan, Island.
Babuyan
Maine.
Ito po si Sir Erickson.
Ito na.
Ang sagot ay...
Bayambang.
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 Nueva Vizcaya.
Bayambang yan, Raisa. Buksan mo, Raisa.
Bay Bading. Basilan.
Basilan.
Congratulations, Tatay! five thousand pesos. Congrats po.
Ba, kay Barangay Panghulo, four points din para sa inyo. Thank you. Very good.
Okay, up. Ito na, tawagin na natin pare, yung huling barangay. Ito sila, roll it.
Go! Guapitos! Go, go, Guapitos!
Dabarkads, muling nagbabalik sa entablado ng Pautakan ang mga pambato ng Sapang Palay Proper San Jose del Monte, Bulacan. Ang aming mga masisipag na konduktor at super, ang Guapito! Laban Guapito!
Sila ang mga Guapito Jeepney drivers and conductors ng Barangay Sapang Palay Proper, San Jose del Monte, Bulacan.
Ay, lumagpas po.
Dito na tayo, boys.
Kumusta po kayo, Kuya Troy, na nagbabalik kayo ngayon sa wild card?
Mabuti naman po at excited na kaming humarap muli.
Sino maglalaro?
Unang-una po maglaro ako si Troy, sunod naman si Gerald, sunod si Carl, Guthrie, at syempre si Jason.
Good luck po sa inyo. Pwesto!
Okay, let's go. Puro apat yun, ah.
Pwesto, pwesto.
Matindi yun. Ah. Okay.
Choice on the board. Meron pang tao, hayop, pagkain.
Tao.
Tao. Tao. Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na tao. Karaniwang ginag- ginagawa ng tao sa harap ng salamin.
Mm-hmm. Okay, linawan nyo. Lakas nyo.
forty-five seconds, go.
Nagsusuklay.
Nagsusuklay.
Pupulbo.
Nagpupulbo.
Papapogi.
Papapogi.
Nagtutoothbrush.
Tututbrush.
Nagli-lipstick. Nagme-makeup. Pass. Nagpupulbo. Naghihilamos ng muka.
Pass.
Nag-aahit.
Uh-huh.
Nag-aayos. Pass. Naglilinis.
Nag-eyeliner.
Nagugupit. Pass. Pass. Pass.
Pass.
Pass. Pass.
Nako.
Pass. Pass.
Pass.
Nagtatanggal tigyawat. Nag-aahit. Nag-gel. Naglilinis ng muka.
<laughs> Ay, natanggal ang tagihawat.
Hindi specific, eh.
Na-imagine.
Dapat nagtitiris.
Oo, <laughs> na-imagine ko. Nagtitiris ng whiteheads. Sensya sa kumakain.
Marami. Ako nung araw, ma-acting eh.
Oo, oo, di ba?
Kinakausap ko yung sarili ko. Eh.
Yung number four nga, buksan mo nga, Rice.
Sumayaw.
Ah, sayaw.
Sumunod.
Sumayaw, sumunod. Ah, ah, ah.
Yung number three, bigay natin sa audience. Miles uli.
Mami, sabi po ni Mama Elena ay?
Umaarte.
Umaarte.
Taray.
Maarte. Yung sinabi ni <laughs> Joey, maarte sa salamin. Karen!
Ito po, Mami, ano po hula?
Nagpipicture.
Nagpipicture.
Pwede.
Nagsiselfie. Ryan?
Yes, Ma'am Alan. What's your name, ma'am?
Beth.
Ma'am Beth, ano po ang sagot ninyo?
Nagtatanggal ng puting buhok.
<laughs> From experience. <laughs>
Maine!
Si Ate Vilma, ang sagot ay?
Nagsusukat ng damit.
Nag?
Susukat ng damit po.
Nagsusukat ng damit.
Oo, oh, nagpipiting, piting.
Isa pa, isa pa.
Oh, isa pa lang.
Isa pa. Ryan?
Yes, Ma'am Alan. Uh, anong pangalan po?
Beth po.
Det, anong sagot?
Nagtitiktok.
Nagtitiktok.
<laughs> From experience.
Karen?
Kayo po, pangalan po? Ano po sagot nyo?
Kinakausap mo yung sarili mo.
Kinakausap ang sarili sa salamin.
Ah, may amats na yan. Ibig sabihin. <laughs> Miles!
Sagot po ni Mami Cora ay?
Nagbibihis.
Nagbibihis.
Nagbibihis. Um, Maine.
Si Miss Marivic po, ang sagot ay?
Nananalamin.
Nananalamin.
Oo naman.
Bakit? Yun na yun talaga, Bossing.
Mo.
Nako!
Hindi nyo naisip yun.
Hacking-hacking lang eh. Walang tumama talaga eh.
Ano ba yung number three?
Number three, Rice.
Ano ba yung nagpipicture eh? Ah!
Yun, nag-outfit check. Fit check.
Para sa barangay Sapang Palay proper, three points naman para sa inyo, boys.
Okay.
Leaderboard!
Kitang-kita naman.
Tignan natin kung sino ang dalawang barangay. Yun na. Barangay Pangulo at Barangay Landayan, parehong four points. Ang Barangay Sapang Palay, uh-oh, three points lang.
Okay, pero tatanggap yung Sapang Palay ng ten thousand pesos. Okay.
Unang barangay na maglalaro ang Barangay Panghulo ng Malabon City. Sino pang uh, bato nila, Miles?
Bossing, Boss Joey, sino pong pambato, Mark, para sa round two?
Pinapakilala po namin ang aming pambato. Uh, si Lupon Christina at Lupon Mina.
At ito po ba mga bulaklak na ito ay may pandalang swerte?
Yes, yes. Sabi nga ni Alan Kay, ang
swerte ang kampu, kalachuchi.
<laughs> Pwesto na po tayo.
Okay, let's go.
Okay, thank you po.
Let's go.
Sinabi mo ba talaga yun?
Hindi naman.
Okay na, coaching.
Pati pangalan. Yan, okay. Pili kayo ng category, may dalawa pa.
Hayop, pagkain.
Pagkain po.
Pagkain. Yummy. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Solid.
Hindi.
Liquid.
Oo.
Condiments.
Hindi.
Ah, inumin.
Oo.
Ah, klase ng juice.
Oo.
Mango juice.
Hindi.
Ah, orange juice.
Oo.
One point.
Ah, solid.
Oo.
Solid. Ah, ulam.
Hindi.
Gulay.
Oo.
Bahay kubo.
Hindi. Oo.
Okay, ah, bahay kubo.
Lakas niyo ba? Lakas niyo ba?
Bahay kubo. Singkamas.
Hindi.
Talong.
Oo. Oo.
Talong, sigarilyas.
Oo.
Mani.
Oo.
Sitaw.
Oo.
Bataw.
Hindi, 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 hindi.
Patane. Pundol. Patola. Sibuyas. Kamatis. Bawang. Sibuyas. Luya. Sa paligid-ligid ay linga.
Hindi.
Sa bahay kubo.
Oh, simulan mo ulit.
Oo.
Oh, makinig ka.
Ah, upot, kalabasa.
Hindi, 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 hindi.
Wait, wait.
Pass.
Oh my goodness. Wait, wait. Wait, wait. Singkamas, talong. Singkamas, talong, sigarilyas.
Oo!
Sigarilyas.
Ah, maingay.
Hindi.
Sitaw.
Hindi.
Bataw.
Kaya makinig.
Sigarilyas.
Hindi.
Mani.
Hindi.
Sige, tuloy mo lang yan.
Sitaw, bataw, kalabasa, kalabasa, pass.
Hindi, hindi, hindi,
Sige pa.
Pass, pass daw. Pass.
Oh, nakalimutan mo yan. At saka meron pa.
Okay, solid.
Oo.
Ayun, ah, mali ako. Tagalog English. Solid.
Oo.
Ah, solid ulam.
Oo.
Ah, klase ng ulam.
Oo.
May sarsa.
Wala. Ay, ay,
Ay, ay!
Oo, hindi. Ay, nako, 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 nako.
May sabaw.
Kalma lang po, Mami.
May sabaw.
Hindi.
Relax lang po.
May sabaw.
Hindi.
Prito.
Hindi.
Ihaw.
Oo, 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 oo.
Prito.
Oo.
Prito.
Oo.
Baboy.
Hindi.
Isda.
Kwela, to.
Hindi.
Isda, ah, prito, isda, ah, manok.
Konting araw lang, konting bulak.
Hindi.
Ah, ah, gulay.
Ito na nga.
Hindi.
Oh my goodness.
Skull, bukol, aha.
Pass.
Uy, next word, Mami.
Oh my goodness.
Stop ya.
Okay. Solid.
Oo.
Solid. Ulam.
Oo.
Ulam, may sarsa.
Oo.
Okay, mechado.
Oo.
Two points.
Okay, solid.
Agad-agad. Last word.
Solid.
Oo.
Li- ah, ulam.
Galit.
Hindi.
Gulay.
Hindi.
Ah, condiments.
Hindi.
Ah, ininom.
Hindi.
Mata dessert.
Hindi. Pwede, pwede.
Dessert.
Pwede.
Dessert. Klase ng tinapay?
Hindi.
Dessert.
Hindi. Oo, pwede.
Dessert. Ah, buko salad.
Hindi.
Ah, buko salad. Ah, ano ba to?
twenty-seven seconds.
Buko salad. Buko salad. Ah, ano yun?
Hindi, hindi, hindi.
Leche flan? Leche flan?
Hindi. Hindi.
Dessert ba siya?
Oo, pwede.
Cake.
Hindi.
Ensaymada.
Hindi.
Dessert.
Oo.
Malamig.
Hindi.
Ice cream.
Hindi.
Oh, ice cream. Oh, dessert. Dessert siya. Oh, my goodness. Dessert. Oh, sorry.
Puto kutsinta.
Sinisita kita, di ka.
Masarap, malambot, malata. Two points para sa Barangay Panghulo, Malabon.
Maganda na yan, maganda na yan.
Barangay Landayan. Sino sasabak dito?
Eto po, Bossing. Sino pong pambato?
Pinapakilala ko po sa inyo ang aming pambato, si Leia at si Kuya Lloyd!
Yes! Ate Leia, Kuya Lloyd, yung team lang kanina naka two points. Kayo po ba? Makaka three points kayo?
Kayang-kaya!
Kaya yan!
Kayang-kaya. Pwesto na po tayo.
Good
Good luck. Three to win.
Isang category na lang natitira. Yan ay hayop.
Animal.
Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Lupa.
Oo! Oo! Oo!
Sa bahay?
Oo!
Inaalagaan?
Hindi!
Ah, insekto.
Oo!
Tagalog.
Oo!
Ipis?
Oo! Oo!
Langaw? Surot?
One point! Next, next word.
Ah, lupa.
Oo!
Wild?
Oo, hindi, hindi.
Bahay?
Oo, oo, oo!
Inaalagaan?
Oo, hindi, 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 hindi.
Insekto.
Oo!
Langaw?
Oo!
Oh, bilis! Galing. Next word.
Ah, lupa.
Ah,
Himpapawid? Lupa?
Oo.
Inaalagaan?
Oo, hindi, hindi.
Sa wild?
Oo.
Ah, Tagalog?
Oo.
Unggoy?
Hindi.
Nasa lupa?
Oo.
Pero wild?
Oo.
Giraffe?
Pwede.
Ah, zebra?
Pwede.
Lion?
Pwede.
Tigre?
Pwede.
Malaki?
Pwede.
Elepante?
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Next word.
Ah, lupa?
Oo.
Inaalagaan?
Oo.
Sa bahay?
Pwede.
Kinakatay?
Oo, ay, hindi, hindi.
Sa, sa farm?
Oo.
Kalabaw? Kalabaw, baka?
Hindi, hindi, Hindi.
Kambing?
Relax. Relax.
Kabayo?
Masyadong malikot.
Hindi.
Inaalagaan?
Oo.
Napakadali.
Ah, kinakain?
Oo.
Ah, um, Baboy?
Oh. Grabe ka naman.
Dalawa paa?
Oo.
Manok?
Oo.
Chicken?
Oo.
Hen?
Pwede.
Manok?
Oo.
Maliit?
Oo.
Sisiw?
Three. Sabi sa'yo, sisiw.
Okay. Yan na, naka three points na nga ang Barangay Landayan. So kayo ay papasok sa jackpot round.
Yung Panghulo tatanggap ng ten. Pero ito, pasok na rin. Mabilis sila nag two points.
Ay, magpapalit ba?
Magpapalit po ba?
Hindi na po.
Hindi na daw po, Bossing.
Bakit?
Sila pa rin.
<laughs> Ba't po di magpapalit?
Bakit hindi?
Magpalit po kayo.
Ayaw.
Ayaw po nila, Bossing.
Okay. Sige, balik, balik.
Same position.
Balik sa pwesto. Good luck. Timer ready.
Give me five on the board. Timer starts now.
Tao.
Oo.
Artista?
Hindi.
Ah, parte.
Hindi.
Ah,
No coaching.
foreigner?
Hindi.
Hollywood?
Ayaw Ayaw
Singer?
Hindi, hindi, hindi.
maniwala.
Hindi, hindi, hindi.
Ayaw maniwala.
Hindi, hindi.
Tao.
Oo.
Tao.
Oo.
Ayaw maniwala.
No coaching, Boss Joey.
Parte. Laro.
Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi.
Ah, ginaga- ginagawa ng tao?
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Next word.
Go, Leia.
Tinuturuan na.
Tao. Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Ah, ginagamit ng tao?
Oo.
Ah, appliances?
Hindi.
Bongbong!
Ah, sa, Sa kusina?
Bongbong!
Hindi.
Ah, bola?
Hindi.
Ah, sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kwarto?
Oo.
Sa kwarto. Kortina? Ah, kumot?
Hindi. Hindi.
Ginagamit sa pagtulog?
Hindi.
Lampshade? Tagalog?
Hindi. Oo.
Tagalog, kumot, kortina, kulambo, ah, cabinet?
Hindi, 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 hindi.
Sa kwarto lang.
Hindi.
Sa kusina?
Hindi.
Sa tuwalya?
Hindi.
Sa banyo?
Hindi.
Sa sala?
Hindi.
Sa bahay?
Oo.
Sa labas ng bahay?
Pwede.
Transpo?
Hindi.
Bongbong! Okay, pass.
Ah, sa las- labas ng bahay?
Pwede.
Gripo?
Hindi, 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 hindi.
Basurahan?
Hindi, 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 hindi.
Sige na, pass na.
Pass.
Oh, pass eh.
Next word. Go, Ate.
Sandro.
Oh, yan, pass na rin.
Tao.
Oo.
Pangalan?
Hindi.
Parte?
Oo, oo, oo.
Sa taas? Sa taas?
Hindi.
Gitna?
Hindi.
Baba?
Hindi.
Internal?
Oo.
Sa taas?
Pwede.
Ah, utak?
Last one minute.
Utak?
Oo, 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 oo.
Brain?
Hindi.
Sa loob ng sa loob ng ulo?
Oo. Hindi.
Sa baba? Sa gitna?
Oo.
Liver?
Pwede, pwede, pwede.
Stomach? Intestine?
Pwede, pwede.
Intestine? Liver? Pancreas?
Yan.
Hindi.
Ah, kidney?
Yo.
Hindi.
Heart?
Yeah, nako.
Pangkalahatan?
Oo.
thirty seconds.
Ugat! Ugat!
Oo, pwede, pwede.
Skin!
Oo.
Ah, ugat!
Oo.
Nunal?
Oo.
English!
Ay, nako.
Mole!
Sayang. Oras. Pass.
Pass.
Oh, pass.
Next word po,
fifteen seconds left.
Tao. Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Sa Pilipinas.
Pwede.
Luzon.
Pwede.
Manila.
Pwede.
Ah, Laguna.
Pwede.
Ang dami ni Vic niyan. Ang dami ni Vic niyan.
Di bale, tatanggap pa rin kayo ng ten thousand pesos. Maraming salamat.
Okay. Maraming salamat sa mga nakasama natin barangay. Barangay Landayan, San Pedro Laguna, Barangay Panghulo, Malabon City, Barangay Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan.